Na ngayon sa mga internet kasi currently, yun nga, as we grow na mabilis na yung internet, marami na rin yung mga nagsusulputan na applications. Especially yung sa mga online casino or online na sugal. Make sure, guys, I'm warning you na it is bound to fail kasi yun nga, yung online na sugal is napaka-risk yan. When it comes to sugal, yun nga, maraming pamilya na nasisira dahil nga dyan sa mga applications na yan. Pero for now, I don't think na pwede natin i-stop or may mga steps na ginagawa when it comes with that. Kaya yun, advice ko lang sa mga hin- nalululong sa mga scatter or any other online na sugal, uh, stop it kasi yun nga, maubos lang yung pera nyo dyan kasi yun nga, yung mga yan is naka-design. Masarap yung unang panalo eh. Hindi mo talaga yan masisisi. Pero at the end of the day, yun nga, talo ka pa rin. Instead of bumili ka ng bigas or pagkain, pinusta mo sa scatter kasi you're hoping na lalago pa or mag-grow. Pero at the end of the day, yun nga, talo ka pa rin. Kaya yun yung kakalungkot na realidad when it comes to online ngayon. Aside sa online na casino is marami ring mga games na pinagpapakitaan na ng pera. Lalo na yung mga color game na ang dami na nila, guys. So yun, uh, make sure kasi sila is natatrap na rin. Natatrap tayo kasi yun nga, na-engage tayo. Nalululong tayo nang hindi natin nalalaman. Although, fifty-fifty lang yan. Pero, fifty every day, malaki na yan. fifty every day is five hundred, one five monthly. Kaya, half, half sack of rice na yan kung tutuusin nyo. Kaya, huwag nyo sayangan yung pera nyo when it comes to or rely dito sa mga ganitong games. Although, yun nga, maraming nagbabrag na, uy, kumita ko, twenty mil, nag-withdraw na ko, cash out. Yun. Pero, I'm warning you, just warning. Stop it. Kasi, mas lalong malululong ka lang. Kasi, they are designed in social engineering. So, one game leads to two games, leads to four games, leads to eight games, leads to sixteen games. Kaya, Wag na wag niyong pabayaan when it comes to online sugal. Okay? Yes, that's the reality. Uh, mahilig tayo kasi nakasanayan na ng mga ancestor natin, but we need, maybe you can stop the chain or the generations from lululing the sugal. Okay? Although, yep, you can still make money online, hindi lang sa sugal, by creating videos and creating content. Monetizing your skills, yun nga, okay na okay rin yan. So kung meron kayong mga suggestions how to monetize your skills, yan, pwede yan. Hindi nyo lang kailangan malulong sa pagkalulong sa sugal is the same as pagkalulong anything else. Anything na sobra is nga makakasama rin sa sarili natin, not only for ourselves, but think of your family na kailangan isuportahan. So yun. I'm lobbying this para maging aware kayo kasi yun nga, most naman hindi nila na-realize na nalululong na pala sila sa online games or online casino. Then yun nga, nafo-focus lang yung attention nila doon. In which yung attention ngayon is yun yung pera. Andyan yung pera sa attention. Kaya kung meron kayong suggestion sa baba, pa-comment na lang. Or kung meron kayong violent reaction, walang problema yan. Ipalabas nyo sa baba sa comment section. Kung di nyo man nagustuhan, at least I voice out na meron reality, reality na ganun pala yung nangyayari. Kasi kung wala talaga magsispeak, eh, wala. Walang gusto. Okay? So make sure na stop it and go back and spend time with your family. Make money in some other ways. Just wag lang sa sugal. Okay? And see you.